Yo, good morning mga kaswabe. Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong vlog tayo ngayon, January 6, alas 6, 7 ng umaga. Ito ang unang ating episode ngayong New Year. So, dito ulit kami sa aming paboritong spot. Oh, kasama ko ulit si Otol Gomer. So, yun. Sana ay swertein kami itong araw na to. At medyo tahimik ang aming spot ngayon. So, ilan pa lang kami, tatlo, apat. Yung si Gomer, Otol Gomer nandun na. At doon si Sir Boyet sa kabila. Yun. Tapos yung mayroon pa isa, yung nag-aayos pa ng kanyang setup. So yun, kumusta? Sana'y nasa mabuti tayong kalagayan mga master sa ating buhay-buhay. Saan mang sulok ng daigdig tayo ngayon naroon. Kumusta kayong lahat? At sa mga master dyan, Happy New Year sa ating lahat. Yun. Abang, abang. Sana makadami kami ngayon. Shout out sa inyong lahat mga kaswabe, mga master. Alright. Yun, dali na. Yun, dali. Dali. Laki. Uy, dami. Good size. Dalawa lang.
Dalawa.
Kala ko dami. Pero kasi ang bigat eh.
Hinabol nila eh.
Ha?
Hinabol nila dyan sila oh. Lapit lang sila.
Ayun, kumagat na. Kumagat na mga kaswabe. Ako, naka 15 minutes, 14 minutes akong nag ano eh, hindi kumakagat eh. Kay Amigo Gomer lang talaga eh. Depende pala sa paghihila yan eh. Yun oh. Dali na, dali na. Dalawa. Good size uli.
Nandito sila sa may ano lang. Sa may pinaka ano lang.
Medyo na anong sunod ano?
Ha?
Medyo may ano na, may pagitan ng
Eh, nakadalawang kagat na sila sa akin, nakakawala eh. Dito lang sila sa gilid.
nasa ano na siguro, nasa 10 minutes na siguro yung pagitan ng pagkagat kanina.
May kumagat nga kanina, dalawang beses, nakawala.
Ah, okay. O yun.
Ano na tayo? May ganyan naman eh.
Mga may pagitan na yung kagat ng ano, hindi sila masyado active na active eh. Hindi katulad ng mga nakaraan talagang maya-maya paghagis. Hagis na naman. Tatlo-tatlo, dalawa, dalawa. Ngayon, dala-dalawa lang at saka medyo may pagitan na yung ano. Sinubukan ko din kanina mga master. So, siguro sa pitik-pitik lang din ng pag ano ng sabiki. Meron sila ng gustong pitik-pitik sa akin eh. Hindi siguro timing yung pitik-pitik kaya walang kumagat. Kaya na si Amigo Gomer yung, ayun, oh, dali na naman oh. Oh. Ayun, nandiyan na. Ayun. Oh, ayun, tumatalon. Oh, yun, medyo maganda ngayon, kahagis lang. Di pa nga ako nakakatapos mag salita eh. Kumagat na uli. Ay.
Size.
Isa lang. Oh, isa lang. Oh, so, sana tuloy-tuloy na yung kanilang kagat na ganyan. Saglit lang eh. Ano kaagad. You know? Nasa 2 minutes pa lang, yun, oh. Kagat uli. Kagat uli. Ah, diyan na sila. Sunod na to. Isa, dalawa. Yun, tumatalon. Isa lang.
Kailan?
Nakawala na yung isa. Nakita ko dalawa eh. Good size. Ganda ng size niya. Oh. Diyan na sila.
Anong gabi?
Sunod na sila. Sunod na.
Ano? Diyan sila. Uy, yan na.
Sabod-sabod na. Oh, yan. Sabod-sabod na yan. Dali, dali, dali. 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 Sa dulo. Sa dulo-dulo siya kumagat.
Dulo ha. Habol na lang siya eh.
Hinabol niya na lang.
O yun, naputulan si Amigo Gomer. Sumabit yung aming sabiki. Kaya panibagong lagay na naman. Sana, sayang, tuloy-tuloy sana na yun. Sumabit lang eh. Naputulan. Panibagong lagay ng sabiki. So bibili ko lang yan kagabi eh, sabiki. Buti bumili ako. Wala na, wala na. Last na reserva na yan. Ang dali. Dali, wag lang sasabit. Ayun. Yeah. Oh, dami doon oh. Kumakanaw sila. Para.
Yan sa tabi.
Ha?
Yan lang sir sa tabi oh.
Andun sila eh, kumakanaw oh. Nung pagkasagpang nito, kumakanaw sila doon. Yun. Tumatalon kagad.
Lumulutang agad eh.
Ha?
Di makarami kasi pag kumagat, isa lang.
Dalawa. Ah, isa lang?
Lumulutang agad eh.
Oh. Sumusunod. <clears throat>
Lumulutang agad sila pag ano eh.
So yun, lumipat kami dito mga kaswabe sa pwesto nila Sir Boyet. Eh, <clears throat> subukan namin dito. Oh, dali naman Sir Boyet oh. Ayan oh. Ayan oh. Bigat yan. Bigat yan Sir Boyet ah. Bigat oh. Bigat ang atok oh. Malaki yan. Malaki. Oh. Lakas oh. Oh. Ayun! Dala.
Parang talaki ito ka. Dito malaki.
Laki.
Ano di ba?
Putol.
Diyan lang oh, diyan lang kumagat. Binabata ko na eh.
Putol ang linya. Yun, sayang mga kaswabe.
Kasi tumalon na yung kanina pa eh.
Laki sana yun. Dali ni Sir Boyet. Hindi siya tumatalon, hindi yung lapis. Hindi ordinary yung galawan ng lapis na isda yun pagka ganun kagat. Tsaka dinadala niya pa ganyan eh. Galing dyan, dinadala niya ng ganyan ha.
Eh, yung Ganun ang ano mo, hindi lang lapit eh.
Oh, yung ano niya, yung nung rod, yung galaw niya hindi
Kasi isang ganun lang eh.
continue yung ganyan ng galaw ng rod eh.
Niya.
UL kasi yon, UL. Pagka malaki, kinagatan ka ng malaki, yung UL, yari ka. Mahirapan ka na. Yan, si Amigo Gomer. Oh. Yari na dyan. Oh, yun, oh.
Puputol na lang.
Katulad niyan, oh, lapis. Tumatalon ka agad. Oh. Tumatalon ka agad.
Hindi ko makita din eh.
<laughs> Malapit na eh. Binata ko.
Sayang. Sayang yun, Sir Boyet.
Parang naputol sa akin, oh.
<clears throat> Sayang yun, Sir Boyet.
Alam mo, Sir Boyet, yung ano mo, yung ano mo na yan. Keep mo yung mga ring, yung mga ring niya. Keep mo yan, may matalas dyan. Kaya dyan na ano yung ano eh. Tapos, anuin mo. Ilagay mo ng liha na zero.
Eh, mga master yan.
Mga ano, yung mga ring niya.
Mga kabayan din yan eh.
Bakit? Bago ito eh.
Puro Pinoy kami ngayon dito eh. Oh, yan oh, mga master. Wala na ng ibang lahi dito.
Bakit sabi ko lagi napuputol?
Puro tayo Pinoy din ngayon dito ah.
Magic ko dito, oh.
<laughs>
Tala.
Oh.
Yung manood dyan sa may kuwan.
Triple hook.
Hindi oh, yung
Yung assist hook niya.
Dali na naman.
swivel.
Single lang.
Kuwan lang oh, dapat daw eh, walang yung na gano'n, hasta kuwan lang.
Sir Boyet oh. Naputulan eh.
Ah.
Dahil yun daw, pagka gano'n, maganda raw lumaro ang jig. Hindi katulad ng yung umiik.
So yun, mag-iisang oras na din kami dito ngayon, mahigit isang oras.
Oh, may pikot.
Oo.
Eh. Lumipat kami, galing kami doon sa kabila. Oh. Doon, doon. Doon, doon, doon yung pwesto namin.
Yun ang sabi sa akin.
Doon.
Sabi.
So ngayon dito, sinubukan naman namin dito sa kabila.
Maganda raw lumaro ang jig noon, magandang gumano.
Ayan, dito. Ayan.
Kailangan walang ano siya.
Oo, yung walang parang siyake.
Oo, parang gano'n, no?
Yung kuha namin.
Kahit makasilay, makikita man lang, ayos na sana.
Mga nasa 10, mahigit 12 eh, piraso na siguro.
Nakakita ko yun. Oo, siniksik.
15 piraso. Ayan naman oh. Oh, inahabol pa. <laughs> Lapis.
Sa sabiki kasi, kahit ano, kumakagat sila. Pero pag yung jig, dapat dyan lang, no?
Ali eh. Pa isa-isa lang, no?
Dapat yung patatlo, tatlo, apat sa
Lakas yan. Oh. Baka good size o ilan yan? Dalawa. Ah, dalawa nga. Yun, no? Oh.
Yes, yung isa.
Oh, laglag yung isa.
Ito, ano to eh, 1.5 lang yan eh.
Dali mga master, dali na naman. Yun. Isang peraso.
Sabi ng Pilipino. Sabi ko, chemical ata nilalagay niyo kung chlorine lang na ganun katawag.
Ay talaga isda dyan, gorel ba?
Asa yung huli mo, Sir Boyet? Yan?
Oo, oh, yan.
Kuhanan, tingnan ko nga.
Pero,
Kuhanan ko nga. Pakita natin sa ating mga master angler dito. Ay ba? Ganda nitong size, oh. Ang malaki. Oo, ano? Good size. Panalo sana. Nakawala pa. Size. Ay, yung huli mo. Dami na.
lapis, tatlong lapis.
Tinga. At least hindi tayo dito zero.
Ano, sir?
Oo. Ayun. Meron na, lapis. Sigurado na pag ganahan dito. Sigurado na yung pang-ulam.
Talaga niya sa ano eh. Wala yan sa gabi. Wala na, wala.
Kadali na. Kadali na. <clears throat> Nang mabawian mo yun, Sir Boyet, na ano eh, kumagat. Good size. Yun. Panibagong setup ng UL at naputol doon sa malaking anong isda yun. Hindi nadali ni Sir Boyet. Dali, dali Sir Boyet.
Kagat na uli, kagat. Yun. Matalon. Yun. Yan, dahil din.
Kahapon dito na.
Dahil din na Amigo Gomer.
Umalis kayo? Tagal na tangigi dyan. May tangigi dyan? Diba? Hindi niya ako kausap na galing doon. Binatuhan ako, binatuhan ako. Hindi naman. Maayos ah.
Sabiki versus UL. Si
Dapat pala na
Mr. Boy, UL ang gamit.
Sakto ko lang.
Si Amigo Gomer. Ito. Sabiki.
Ha? Baka hindi mo maganda rin
Ayan, katabi lang sila.
Hindi, ano?
Ako naman ng iyong kasabing nagsasabi.
Sakto mo dyan sa 1.2. Oo.
May pang-ulam na kami ngayon. Panalo. Unang-unang vlog namin ngayon, January. New Year's.
Sa gitna ng 1.5.
Ayos.
Sinasabi.
So, ilang minuto na lang din, mga isang dadalawang oras na din pala kami dito. Maximum 2 oras lang ang aming pamimingwit. At tayo, si Amigo Gomer may pasok pa. Ako naman eh wala. So, mamaya, pauwi na din kayo mga kaswabe. So, okay na din yung aming pang-ulam. Good for 1 week na naman yan. Naubos na yung huli naming pang-ulam. Ayun, ayan, dali na naman sir, si Amigo Gomer. Yan.
Isang piraso. Paisa-isa. Paisa-isa dito, no? Paisa-isa lang. So yun mga kaswabe, umuwi na kami. Marami-rami na din yung aming nadali dito. Kaya mahigit 2 oras na din kaming nandito eh. Puro mga Pinoy kami na nandito eh. Yun. Hanggang dito na lang mga kaswabe. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood lagi sa aking channel mga kaswabe. Mga master. Sa mga napapadaan pa lang sa aking channel, please subscribe. Maraming salamat. O ayan yung aming huli mga kaswabe. Mga master. Ang dami din yan. Ang dami na din. Oh. Oh, dami na din siya. Oh, yung mga sa ilalim mga kapatid.